When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hello guys! Hello mga loves! Good morning, good morning! Good morning na agad guys kasi wala akong tulog. So itong mukha ko kasi wala akong tulog the whole night. Parang normal na sa akin di matulog. Di matu I mean, hindi makatulog. Minsan di talaga ako nakakatulog sa gabi guys. Hindi ko alam kung bakit. Like, nasa ano ako, nasa sopa ako, antok na antok na ako as in bagsak ng mata ko. So, pag lilipat na ako sa kama, ang expect ko matulog na no. Pero hindi naman ako makakatulog. Ewan ko. So dahil almost five A M na, bumangon na lang ako para mag-prepare na ng breakfast para sa mga bata at sa lahat. So ito guys, ito ay bahaw sa kagabi. Ngayon, initin ko na lang muna kasi sayang na. Ayan, suot na tayo ng uniform natin sa umaga. Yung apron. Okay. Tapos, ang dami kong layagin. Ibabalik ko sa dish rack, guys. Tapos, ito kawali pa. Okay. Oh. Grabe, antok ko eh.
Saglit lang guys. Ayan, nag-marinate pala ako ng manok kagabi guys. So, buti na lang nakamarinate ako. Kasi mag, ano, magluto ko ng ginamay na manok or minudo ba. Tapos andyan na rin yung mga gulay na ihahalo ko. So, ayan guys, ang ulam nila for today. And baon na rin. Capsicum to guys. Ayan oh. Malalaki. Isang yellow. Itong mga ganitong kulay yellow tsaka yung red at orange, yung mahal yun. Pero itong green, ano lang, tumura lang. Ayan. Okay, later guys, maghugas na akong kaldero. Guys, ayan. Guys, meron kaming aligatong dito guys. Oh. Ayan oh. Pinakulo kasi yan kagabi. Kasi yan na yung ginagawa ni Daddy ngayon na tubig. Wait guys ah. Kumulo na yung takore. Mag-start na ako magluto. Yan na yung ginagawang parang tubig ni Daddy ngayon, yung aligatong. Tapos, tawag dito. Ako din, uminom din ako. Kami ni Lablab. Itong tatlo gawin kong fried chicken. Tatlong hiwa.
Ay, nako. So, ayan na mga lalabs. Luto ng ating menudo. Chicken menudo at chicken ginamay. Patayin natin guys. Okay. Fried chicken. Malapit na din. Ayan guys, so alas sais na guys, pero madilim pa. Kasi nga winter, no? So itong alas sais, madilim pa siya. May ilaw lang yung poste. Tatapon sana akong basura pero maya-maya na lang. Pagka maliwanag na. Mm-hmm. Super, super lamig guys, super lamig. Tahimik pa. Alas sais ng umaga. Pag summer, nako, yung alas sais, wala na. Maliwanag na. Hmm, same pa rin. Tulog na tulog pa yung mga kapitbahay. Ayan. Nagbonnet ako guys para hindi ma kuha na ng ano ba ang atong ulo malamigan. Kay dali ra bi ako maano guys, masubawan tapos magkuan na. Matawag dito.
Bughat na. Pag mapasukan ng lamig yung aking bumbunan ba yun? Iba sa tuktok. Wala na. Mag, ano ko, mag sipon-sipon na din, sore throat din. Pupunta na sa trangkaso. Binat na. Kaya pag taglamig talaga, palagi ako may bonnet or yung, uh, yung aking jacket may hoodie. So, yan. Pasok muna ako guys. Tapos na ako magluto. Kumain na ata si Daddy. Si Ray nasa C R na. Eh, ayusan ko kasi yung buhok ni Ray dahil ano, uh, rehearsal nila ba para sa ano, P S Day. Anniversary ng school. Madilim. <laughs> Madilim guys. Ayan. Ito na yung ano, basura ko guys. So, tatapon ko mamaya. Hmm, kumain na pala si Daddy.